Laman ng balikbayan boxes ang pinuntirya ng dalawang naarestong magnanakaw na miyembro umano ng tinatawag na Spider-Man Gang. Ang kanilang modus alamin sa balitang hatid ni James Agustin.
Matindi ang pagkakakapit ng dalawang lalaking ito sa likod ng isang closed van na dumaan sa ilang kalsada sa Quezon City. Ang hindi alam ng driver, nagnanakaw na pala ang dalawa. Hindi nahagip sa CCTV camera ang aktual na krimen na nadiskubre lang ng driver pagkahinto niya.
Pagdating po nila sa lugar na pag-deliver nila, nalaman nila na wala na yung mga items na ng balikbayan box nila. So agad sila nag-report sa atin sa police station para humingi po ng police assistance.
Sa follow-up operation ng La Loma Police, naaresto sa Navotas ang dalawang sospek na miyembro umano ng tinatawag na Spider-Man Gang. Nabawi sa kanila ang mga ninakaw na items kabilang ang sapatos, appliances at office supplies na nagkakahalaga ng mahigit 100,000 piso.
Ang modus po nila ito po ay nag-aabang po ng mga delivery truck o mga container van. Pag nakakita po sila ng tiyempo, ito po ay aakitin nila. So usually po, nag-aabang po sila sa mga stoplight. So once na po huminto po itong truck na ito, agad po silang isasampa.
Ayon sa QCPD, dati nang nasangkot sa pagnanakaw ang mga sospek, pero hindi raw natutuloy na masampahan ng reklamo dahil umuurong ang mga biktima. Ngayon naharap sila sa reklamong theft, krimeng inamin naman ng dalawa.
Dahil po sa pangangailangan.
Saan yung dinadala yung mga ninanakaw niyo na yun?
Nilako lang po namin.
Mga magkano?
Depende po magkano benta namin.
Pangailangan para sa panggastos.
Saan nyo karaniwan dinadala yun?
Inaalok lang din po namin.
Matagal nyo na ginagawa yan?
Ayun lang po.
James Agustin, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nasunog ang ilang kable ng kuryente sa Baguio City. Sumiklab ang apoy sa mga linyang konektado sa isang poste sa tip-top sa Barangay Pacdal. Rumesponde ang mga taga Benguet Electric Cooperative para apulahin ang apoy. Ayon sa Electric Cooperative, nasunog ang transformer jumper sa poste. Naibalik din ang supply ng kuryente sa lugar matapos ang mahigit sa 3 oras. Mabibilis na balita tayo sa Luzon. Arestado ang 7 sangkot umano sa pagbebenta ng iligal na droga sa Bacoor, Cavite. Ayon sa mga otoridad, nagkasa sila ng buy-bust operation kasunod ng sumbong na may nangyayaring iligal na aktibidad sa isang bahay sa Barangay Niog. Huli sa operasyon ang pangunahing sospek na nabilhan ng droga na nagpanggap na buyer at 6 pa niyang kasama. Nasabat mula sa kanila ang mahigit sa 7 gramo ng umano'y shabu, cellphone at mga drug paraphernalia. Maharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang mga sospek na walang pahayag.
Patay naman ang isang lalaki matapos mahulog sa bangin ang sinasakyang elf truck sa Bana, Ilocos Norte. Sugatan naman ang lima pa niyang kasama sa truck, kabilang na ang driver. Batay sa investigasyon, hindi gumana ang preno ng truck kaya nawala ng kontrol ang driver nito. Ayon sa mga pulis, pauwi na sana mga biktima na pawang mga magsasaka nang madisgrasya sila.
Happy Friday, mga mare at pare! Hindi lang bilang fashion icon o artista ang side na ibinahagi ni Heart Evangelista sa Vogue Threads Manila 2024. Tinalakay niya rin ang role ng social media sa negosyo bilang isa sa mga panelist ng Vogue Talks kasama si Pinay social media darling Niana Guerrero at si film lifestyle vlogger Bretman Rock via online. Ikinuwento nila ang kanilang beginnings at branding sa social media, pati na rin ang identity o pagpapakilala sa sarili. Ang tip ni Heart, dapat totoo.
At the end of the day, it's all about consistency. Don't like feel so pressured thinking what else am I going to release next? What else do I have to show next? It's just really allowing yourself to be exactly the way you are and trust that as you grow, your audience grows.
Halos isang linggo na ang amihan season at tanging ang extreme northern Luzon ang pinaka nakakaranas po nito sa ngayon ayon sa PAGASA. Pero ngayong weekend, baka mas maraming lugar na po ang lumamig pa. Base kasi sa datos ng MetraWeather, baka umigting pa rin ang amihan ngayong weekend at aabutin nito ang ilan pang panig ng Luzon. Base sa rainfall forecast ng MetraWeather, asahan ng light to moderate rain sa extreme northern Luzon at ilang bahagi ng southern Luzon, Visayas at Mindanao sa mga susunod na oras. Ganyan din halos ang aasahang panahon bukas at sa linggo, maliban sa posible na ring ulan sa ilang bahagi pa ng northern at central Luzon, lalo na sa bandang hapon at gabi. Maghanda po sa heavy to intense rain sa ilang lugar, lalo na sa Mindanao area na maaaring magdulot ng baha o landslide. Higit na makakaasa sa maayos na panahon ang Metro Manila ngayong weekend. Ngayong Biyernes, nakapagtala ang PAGASA ng 16.4 degrees Celsius na pinakamalamig na temperatura sa Baguio, habang 22.5 degrees Celsius dito sa Quezon City. Sabi po ng PAGASA, bukas at sa linggo, posibleng bumaba pa sa 15 degrees Celsius ang temperatura sa Baguio City. 23 degrees Celsius naman sa Tagaytay City, Cavite. Habang 24 degrees Celsius ang posibleng minimum temperature dito sa Metro Manila bukas at sa linggo.
Magdedesisyon pa raw ang mga opisyal ng gobyerno kung ano ang susunod na mangyayari kay Mary Jane Veloso matapos ang pinaplantsang pagpapauwi sa kanya sa Pilipinas.
We will see. We will see. Hindi pa maliwanag kung ano ba talaga ang how this is the first time this has happened. So that everything is on the table. We will have to decide what will happen next.
Una nang sinabi ng Indonesian government na pagbalik ni Veloso sa Pilipinas, nasa kapangyarihan ni Pangulong Bongbong Marcos na bigyan siya ng pardon. Sa ilalim kasi ng polisiyang transfer of prisoners, hindi pa rin makalalaya si Veloso pagkalipat niya rito sa bansa. Isa kasi sa mga kondisyon ng polisiya ang pagpapatuloy ng sentensya mula sa Indonesia. Sa ngayon, ang malinaw raw kay Pangulong Marcos ay ligtas na si Veloso sa parusang death penalty ng Indonesia. Pardon o absolute clemency naman ang isinusulong ng abogado ni Veloso.
Yung kaso ni Mary Jane in Indonesia, tapos na, legally. Ang pinakagusto natin at tinutulak natin, absolute pardon. Hindi na siya kukulungin kahit isang segundo.
Gumugulong na ang 60 araw ng Task Force EJK o Extrajudicial Killings sa Department of Justice para sa case build-up sa mga pagpatay noong giyera kontra droga ng Administrasyong Duterte. Kasama po sa mga iniimbestigahan si mismong dating Pangulong Rodrigo Duterte kasunod ng kanyang mga inamin sa pagdinig ng House Quad Committee. Balitang hatid ni Salima Refran.
Kayo mismo ba pumatay?
Ako? Marami. Six, mga six o seven.
Katuwang ng Task Force EJK ang NBI at PNP sa pagkalap at pagsuri ng ebidensya. Habang nakikipag-ugnayan na rin ang Task Force sa Quadcom ng Kamara, mga komite ng Senado at sa Commission on Human Rights para sa resulta ng kani-kanilang mga pagdinig at investigasyon.
Para malaman natin kung ano man ang pwedeng masundan, kung ano man yung pwedeng isampa at kung ano yung pagka may mga kasong pwede nang or ripe na ba yan ay pwede nang isampa sa preliminary investigation before the prosecution service ng Department of Justice.
Ayon mismo kay Justice Secretary Remulla, tinitingnan na ang posibleng pagpapaharap kay Duterte sa paglabag sa RA 9851 o International Humanitarian Law, Genocide and Other Crimes Against Humanity. Ayon sa Commission on Human Rights, sa tatlong krimen na nakasaad sa RA 9851, ang other crimes against humanity ang maaari raw gamitin sa mga nasa likod ng giyera kontra droga.
Pero naniniwala ang CHR na hindi ito sapat para mapanagot ang mga ito. Sabi ng Center for International Law o Center Law, isang human rights and public interest advocate group, kung sakali, ngayon lang daw may magdedemanda sa ilalim ng RA 9851. Pero ang pagkakaroon ng paglilitis sa lokal na korte laban kay Duterte kaugnay sa crimes against humanity, may implikasyon sa ginagawang investigasyon naman ng International Criminal Court kay Duterte sa kaparehong reklamo.
For the period na member tayo ng ICC, magkakaroon ng overlap, magkakaroon ng duplication. And ang mangyayari yan, if there's really going to be a genuine prosecution domestically, there's a possibility na isuspend ng ICC yung kanyang ongoing investigation.
Para di raw yan mangyari, pwedeng iiwas ang gobyerno mga petsa ng sakop ng kanilang investigasyon. Pwede rin daw sakupin ng investigasyon ang mga opisyal ng pulisya na nagpatupad ng anti-drug war.
So the ball is in the court of the Marcos administration, no? You are being mocked by the former president. Sinabi niya mismo, ang tagal-tagal nga nitong DOJ, hanggang ngayon wala pa akong kaso. Parang talagang dinidare niya yung DOJ, no? So I think the DOJ should take on the dare and investigate and file the proper cases.
Salima Refran, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kaugnay ng kaso ni Mary Jane Veloso at isinasagawang investigasyon ng Task Force EJK ng Department of Justice, kausapin na po natin si DOJ Undersecretary Raul Vasquez. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang tanghali, Connie, at magandang tanghali sa iyong mga manonood at tagapakinig.
Opo. Usec, may impormasyon ba kayo kung formal nang nakausap po ng pamahalaan ang pamilya ni Mary Jane Veloso kaugnay po sa pagbabalik niya sa Pilipinas?
Ongoing naman yung pakikipag-ugnayan ng gobyerno sa pamilya ni Mary Jane Veloso. Noon simulat mula pa lang, no, Connie, kasi 10 years in the making na to at ngayon naman tayo nagkaroon ng napakagandang opening, lalo na nung dumating yung administrasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., na naging maganda na nga yung mga developments.
Opo.
Ngayon, malamang kung suswertehin tayo before Christmas, kung sakasakali, makuha natin yung kustodiya kay Mary Jane dito sa mga bagay na to.
Oo nga po, at may mga detalye kaya na tayo, no, para ho dito dahil sinasabing may mga kailangan pang plantsahin, ano, kasama po ang Indonesian government para mailipat dito sa Pilipinas ang kustodiya kay Mary Jane.
Correct. May mga ongoing negotiations pa, Connie, kasi nga ang relasyon ng Indonesia at saka Pilipinas malalim at malawak, no? Very meaningful.
Opo.
And at the same time, wala kasi tayong treaty on the transfer of sentenced persons with Indonesia. Unlike UK and Spain for that matter. So, since wala tayong treaty with Indonesia, ang basehan lang nito ay isang agreement between the two sovereign states, and that is being crafted now between our DFA and in the Indonesian government, no?
Okay. Okay.
With of course, tumutulong din kami sa DFA natin tungkol sa negosasyon na yan. But principally, ang ating DFA ang nakikipag-ugnayan sa kanila tungkol sa mga kondisyones dahil ang basehan nito, I have to emphasize, is an international agreement between two sovereign states based on international comity and courtesy dahil wala ngang treaty.
Opo. I see. Pero iba pa ho ito dun sa sinasabi na 2026, no? Na sinasabing batas din sa Indonesia. Kumbaga ito pong transfer of prisoner ay immediate na itong mapapatupad, tama ho ba?
Yes. That has nothing to do with the internal law of Indonesia ng effectivity nito yung 2026.
I see.
Because I understand that has something to do with the penal laws nila.
I see, okay.
At ang isang ang aspeto na yan na sinasabi nila na kung sakasakaling may transfer si Mary Jane dito, ay ikukonsidera natin yung sentensya na pinataw ng Indonesian courts.
Alright. Okay, sa iba hong topic naman, patungkol naman particularly sa EJK po, ano po ba yung specific target na ma-establish po ang Task Force EJK sa 60 araw na case build-up, no? At sapat na ho ba yung panahon na kaya na yan?
Actually, we have to clarify na yung 60 days na yan, Connie, ay hindi naman siya taning na kailangan tapusin lahat-lahat. Kasi sa dami ng mga issues tungkol sa EJK, numero na lang, no? Hindi nga natin mapagtanto kung ilan talaga ang EJK.
Aha.
May nagsasabing 6,000, may nagsasabing 3,000, depende kung sinong kausap mo, PNP yan, PDEA yan, NBI yan, etc. DOJ yan, kasi may record din kami base sa National Prosecution Service yung mga pending cases. But at the same time, kailangan nating ma-address yung big elephant in the room, so to speak, Connie.
Aha.
Malaman na natin na finally, with all clarity, kung ilan talaga ang EJK. At ito naman ay binigyan ng 60 days ng ating Secretary Boying Remulla ang task force para magbigay ng periodic report. Pero ongoing na yan ng ng kanilang investigasyon, coordination, as well as case build-up para makapagsampa later on kung merong ebidensya na sapat dito sa ating National Prosecution Service.
Okay, pero Go ahead, sir.
Kaya po ang number one dyan ay kay malaki, kay maliit, yaan ay susundan namin yung mga supposed extrajudicial killings, pero para magkaroon naman ng meaningful investigation, hindi mo dapat i-attempt na sagutin lahat. I-identify mo yung mga areas na napakaraming so-called incidents ng EJK. So, meron nang ginagawa sila na listahan para kung saan sila mag-focus para mag-issue ng subpoena. And then itong pag-issue ng subpoena na to, kasama ang NBI, kasi yung NBI ho ang naatasang law enforcement assistance dyan.
Aha. So, opo. So in other words, sasalain ninyo kung ano yung pinaka sa tingin po ng ating pamahalaan na magiging pinakamalakas na mga kaso.
Correct.
Alright. Ano po ang posibleng implikasyon sa ginagawang investigasyon ng International Criminal Court kung sakaling formal na nga hong simulan yung paglilitis kay dating Pangulong Duterte dito sa Pilipinas?
Actually, wala namang maging problema dyan, no? Kasi yung basehan ng ICC ay naisabatas na natin yung International Humanitarian Law, yung RA 9851.
Opo.
Even us, without being members of the Rome Statute now and not part of the ICC, we can actually litigate a case now here, prosecute a case based on international humanitarian law on genocide, torture, etc. Yung identified crimes sa RA 9851 to the exclusion of any other tribunal.
I see.
Ngayon, ang isang issue diyan ay sinasabi, paano kung magkadugtong, no, o mag-overlap? Hindi ho mahirap na ayusin yan at diyan na siguro pwedeng makipag-ugnayan para lang hindi ho magkaroon ng pagsanga-sanga or mag-overlap yung kaso kung sakasakali, kung ipagpatuloy yung ICC, kasi mayroong nagsasabi na baka kung mag-umpisa dito, titigil naman sa kabila.
Aha.
Way of doing that is easily identify mo lang yung period covered or yung mga supposed victims. So, hindi na siya parehas.
Alright.
Pwede nang tumakbo parehas yung kaso. Kasi nga, ang idea naman natin, all along, ito yung prinsipyo ng ating gobyerno, ay we have an operating and existing judicial system.
I see.
Effective naman yan. Nakita natin yan sa kaso ng dating Senadora Leila de Lima, no? Natapos naman yung kaso niya. But at the end of the day, yun namang ICC, pinagpapatuloy nila yung investigation.
Alright.
Naku, marami pong salamat at marami kaming nakuhang impormasyon na bago po mula sa inyo. Maraming salamat, DOJ Undersecretary Raul Vasquez.
Thank you very much, Connie, sa pagkakataon at magandang hapon ulit sa lahat.